For you are, I believe that.
Very nice. Very nice.
Minsan, may isang batang Pilipina ang sumikat sa buong mundo dahil sa kanyang makapangyarihang boses, isang tinig na ikinumpara kay Whitney Houston at Céline Dion. Sa murang edad, napuno niya ang malalaking arena, itinanghal sa entablado, kasama ang mga world-class artists, at pinuri ng mismong Oprah Winfrey bilang the most talented girl in the world. Ngunit ngayon, ang dating sikat na pangalang Charice Pempengco ay tila nalimutan na ng industriya. Hindi na natin siya naririnig sa mga radyo, hindi na nakikita sa mga malalaking palabas, at tila naglaho sa limelight na minsan niyang inangkin. Ano ang nangyari sa kanya? Bakit biglang nawala si Charice Pempengco sa kasikatan? Si Charmaine Clarice Relucio Pempengco, na mas kilala bilang Charice Pempengco, ay isang Filipino singer at actress na sumikat sa buong mundo dahil sa kanyang makapangyarihang boses at husay sa pag-awit. Biography Summary of Charice Pempengco. Si Charice Pempengco, na ipinanganak bilang Charmaine Clarice Relucio Pempengco noong May 10, 1992 sa Cabuyao, Philippines, ay isang Filipina singer na sumikat sa buong mundo dahil sa kanyang makapangyarihang boses. Siya ay may taas na 1.45 meters, at may isang kapatid, si Carl Pempengco. Ang mga magulang niya ay sina Raquel Pempengco at Ricky Pempengco. Maagang buhay at pagsisimula sa musika. Lumaki si Charice sa isang simpleng pamilya at maagang nahilig sa pagkanta. Sa edad na 7 taon, nagsimula siyang sumali sa iba't ibang amateur singing contest upang makatulong sa kanyang pamilya. Isa sa kanyang pinakaunang tagumpay ay ang pagsali sa Little Big Star,
Enrolled at the Dila Elementary School. Anong aawitin niya, Carding?
To sing Journey to the Past.
Grand finalist number 6, Charice Pempengco.
Heart, don't fail me now. Courage, don't desert me. Don't turn back now that we're here.
Isang singing competition sa ABS-CBN noong 2005, kung saan siya ay nagtapos bilang third placer. Bagamat hindi siya nanalo ng unang pwesto, ipinagpatuloy ni Charice ang kanyang pagsisikap. Sa pamamagitan ng mga video uploads ng kanyang mga performance sa YouTube, nadiskubre siya ng isang American music producer na nagpakilala sa kanya sa mas malaking international stage. Pagsikat sa buong mundo. Noong 2009, lumabas si Charice sa isang sikat na Korean variety show na Star King, kung saan pinahanga niya ang audience sa kanyang performance ng I Will Always Love You ni Whitney Houston at Listen ni Beyonce. Dahil sa kanyang pagganap sa Star King, lalo pang lumawak ang kanyang international fanbase at maraming Koreans ang namangha sa kanyang talento. Ang kanyang video clip sa show ay naging viral, kaya mas lalo siyang nakilala sa buong Asia, lalo na sa South Korea.
And I am I'm not going. I'm not living without you. I don't wanna be free. I'm saying.
Dahil sa kanyang mga viral videos ay napansin si Charice ng American talk show host na si Ellen DeGeneres, kaya inimbitahan siya sa The Ellen DeGeneres Show kung saan ipinarinig niya ang kanyang kahanga-hangang talento. Dahil dito, mas lalo siyang nakilala at nagkaroon ng maraming international guestings. Makalipas ang isang taon, inimbitahan naman siya ni Oprah Winfrey sa kanyang sikat na talk show. Sa parehong taon, ipinakilala siya kay David Foster, isang tanyag na music producer na tumulong sa kanyang international career. Sa gabay ni Foster, nagkaroon si Charice ng pagkakataong makasama ang malalaking pangalan sa industriya ng musika tulad nina Celine Dion, Andrea Bocelli, at Josh Groban. Tagumpay sa international music scene. Noong 2010, inilabas ni Charice ang kanyang unang international studio album na Charice, na naging number 1 sa Billboard 200, isang malaking tagumpay para sa isang Pilipino singer. Ang kanyang hit single na Pyramid na kasama si Iyas, ay naging isa sa mga pinakapinapakinggang kanta noong panahong iyon. Nakapasok din siya sa Hollywood nang mapabilang siya sa sikat na TV series na Glee, kung saan ginampanan niya ang karakter na si Sunshine Corazon. Biglaang pagkawala sa limelight. Sa kabila ng kanyang tagumpay, unti-unting nawala sa spotlight si Charice. Narito ang ilang posibleng dahilan. Isa, personal na paghahanap ng identidad noong 2013, isinapubliko ni Charice ang kanyang pagiging lesbian, na naging malaking issue sa kanyang pamilya at sa ilang tagahanga. Dalawa, pagkawala ng suporta mula sa management at fans, dahil sa kanyang pagbabago sa personalidad at estilo ng musika, maraming fans at record producers ang hindi na sumuporta sa kanya tulad noon. Pagkawala ni David Foster bilang mentor, nang hindi na siya ginabayan ni David Foster, unti-unting humina ang kanyang exposure sa international scene. Pagpalit ng pangalan at pagkilala bilang Jake Zyrus noong 2017, opisyal niyang inamin na siya ay isang transgender man at pinili ang pangalang Jake Zyrus. Sa pagbabagong ito, tuluyan siyang lumayo sa pop ballad genre na nagpasikat sa kanya. Ayon sa mga ulat, dahil gusto ngang maging lalaki ni Charice Pempengco, ay nag-take ito ng mga hormones na gamot at pinaretoke ang kanyang boobs para magmukha talaga siyang lalaki pa. Buhay ngayon ni Jake Zyrus. Sa kasalukuyan, si Jake Zyrus ay patuloy pa rin gumagawa ng musika, ngunit hindi na kasing sikat ng dati. Mayroon siyang mga bagong kanta at performances, ngunit mas nakatuon siya ngayon sa kanyang personal na buhay at self-acceptance. Bagamat nawala siya sa international limelight, ang kanyang kwento ay isang patunay ng talento, determinasyon, at pagyakap sa tunay na sarili. Si Charice Pempengco man noon o si Jake Zyrus ngayon, ang kanyang legacy bilang unang Filipino international singing sensation ay hindi na mabubura sa kasaysayan ng musika.